Magandang hapon mga katikim! It's luto time! Ayan, ito ay may natira ako ditong lumpia Shanghai. Nilulutuin ko siya ngayon. And then, meron din ditong akong ginawa kahapon. Ito yung tira din kagabi. Ayan, sobrang dami kasi guys ginawa ko. Ito ay chicken na may cheese sa loob. At magtuturon ako. Turon with cheese. Ayan guys. At dagdag ulam. Ito guys naman ay tirang lechon kawali. Malaki kasi yung lechon kawali na aking niluto. Ayan, hinati ko lang at tinabi ko tong kalahati lang yung niluto ko kahapon. Iba naman yung gagawin ko dyan guys, hindi lechon kawali. So, magsasaing muna ako guys. Dito sa aming cute na kaldero. Ayan. Ayan, salang na natin. Pag gabi guys, dito ako nagluluto sa maliit na kaldero. At pag lunchtime ay malaking rice cooker. Ayan, mga frozen to guys. Nilagay ko lang to sa freezer. Ayan, lutuin na natin. Nagpainit ako dito guys ng mantika. At dito ko lulutuin yung chicken at dito naman yung lumpia. Unahin ko muna guys yung lumpia. Ayan, 6 pieces na lang guys tong lumpia. At ito naman ang ating isunod na lutuin. Tingnan nyo guys, oh, matigas pa kasi frozen pa nga. Lutuin na natin. Naka low medium heat lang to guys para hindi masunog yung ating chicken. Ito guys ay plain. Yung iba naman dito ay ano, may halong gulay, carrots at saka malunggay. Pero parehas to may cheese. Ayan, naubos na kasi yung kagabi. Ay niluto ko na pa rin hanggang ngayon para kailangan para laging bago. Ayan. Tama lang muna tong 6. At meron pa ditong 2 piraso. Dito ko naman guys lulutuin yung pork. Ayan, itong pork na natira guys kagabi. Ayan, lagyan na natin guys. Ilalagay ko na rin to guys tong pork stock. Ito yung pinaglagaan kahapon ng lechon kawali. Ito na lang yung natira kasi ginamit ko kanina tanghali. Ayan. Hintayin lang natin guys kumulo. Ito rin naman natin guys tong lumpia Shanghai. Ayan. Hindi pa masyadong luto yung iba. Pero mamaya okay lang yan guys. Babalik rin na lang ulit natin mamaya. At saka ito ang chicken. Wow, ang ganda ng pagka ano niya. Kailangan talaga guys, low medium ano talaga. Heat lang yung ating ano, apoy. Ayan, ang ganda ng pagkaluto niya kapag ano, pag hindi malakas yung apoy. Ayan, para lutong-luto din yung loob.
Ayan guys, luto na tong lumpia. Tanggalin na natin, lagyan natin dito. Itong chicken naman guys ay baliktarin ulit natin. Ayan, para siguradong luto na yung loob. Ayan, lutuin ko ulit guys itong lumpia. Kasi ang ginagawa ko dito guys ay, ayan, pinuputol-putol ko siya. Ayan guys. Sandaling luto lang to guys kasi luto naman na to. Parang maluto lang yung loob. Ayan. Ito naman chicken guys ay luto na din. Tanggalin na natin. Kasi yung cheese ay lumalabas na oh. Ayan. Nagkakaroon na siya ng butas. Lulutuin ko na rin guys itong dalawa. Ayan. Ito hindi pa masyado. Ayan. Medyo makapal kasi siya. Ayan. Ito na guys. Luto na siya. Ayan. Ganito yung guys yung gusto ko. Ayan. Naluluto na yung loob. Tanggalin na natin. Ayan. Ito naman pork guys ay luto na to. At kanina pa itong kulong-kulo guys. Ayan. Tinanggal ko lang yung lamig niya. Hiwain ko muna to guys. Tanggalin ko muna dito sa kaldero. At i-off din natin yung apoy. Ayan. Hiwain na natin guys itong pork. Hatiin ko lang muna ito sa gitna. Para pantay-pantay siya. Ayan. Malamig pa yung loob guys. Ayan o, napakalamig pa niya. Ayan, ganyan lang ang hiwa guys. Ganyan lang kalaki. Ayan. Ayan, ito na guys lahat yung hiniwa kong pork. Ibalik natin to sa kaldero. Hindi ko na rin guys tatanggalin yung ano, yung sabaw. Kaya ilagay lang natin ito ng maayos dito sa ating kaldero. Ayan. Ayusin lang natin ng lagay ito. Ayan guys, tapos na. Ibalik natin to guys dito sa ano, kasi maliit yung lutuan dito. Mas ma-okay dito. Ayan. Buksan natin. Tapos, lagyan natin ng mga pampalasa, oyster sauce. Ayan, iganyan lang natin guys. Ayan, yung sakto lang, sweet soy sauce. Ito yung matapang masyado, kaya konting kulay lang. And then, sake. Ayan guys, sake. Ayan, damihan natin to.
At saka mirin. Ayan. Sakto lang din guys. Hintayin natin guys kumulo. Takpan natin kapag kumulo na guys. Ayan. Ayan. Ilipat ko muna guys itong chicken at saka lumpia dito sa lagayan na may tissue. Ayan. Lumpia Shanghai naman guys. Ayan. Ayusin natin sa gitna muna tayo maglalagay. Ayan. Ito na guys yung lumpia Shanghai. Ayan. Kumukulo na. Takpan na natin. At hinaan din natin yung apoy para hindi siya masunog. Ayan. Ito guys, itong pork ay lagi kong chine-check kasi nga baka maubusan ng sauce. Ang ginagawa ko guys ay ginaganyan ko siya. Ayan, para may kulay din yung taas. Ayan. Luto naman na to, sobrang lambot na nito. Parang pinapa, ano ko lang siya para may lasa. Takpan ulit natin. Ayan, magluluto din ako guys ng gulay. Ito ay repolyo at saka sayote lang. Ayan, mag-isa na tayo guys ng samya. Giniling na baboy, sibuyas, at saka bawang. Lagyan natin guys ng konting asin. Lagyan natin guys itong sayote. Takpan natin. Dito naman guys sa kabila ay magluluto na ako ng turon. Ayan, konting turon lang guys yung aking lulutuin. Ito ay binalik ko rin sa freezer kanina kasi lalambot yung wrapper. Ayan, tama lang yung ganyang init guys. Kasi masusunog kaagad tong ating turon. Ayan. Ay, lulutuin ko na daw pala lahat guys. Kasi para maubos na. Kasi may bago na naman kaming saging na darating. Ayan, check naman natin guys tong pork. Ayan, medyo konti na guys yung sauce. Lagyan natin ng seasoning. At saka paminta lang. Ayan, hindi ko na guys to haluin. Lagyan na natin to. At hintayin natin guys maluto. Ayan, ito naman guys, sayote. Oh my goodness. Ayan. Lagyan natin, luto na itong sayote guys. Medyo half cook na siya. Lagyan natin itong repolyo. Kalahati lang to guys. Kalahating repolyo.
Ayan, yung sayote kasi namin guys, sa isa na lang. Akala ko may dalawa pa kami sayote. Ayan, para hindi masira, ay lutuin ko na tong repolyo at saka sayote. Ayan, isasama ko na rin guys tong bell pepper. Lagyan na rin natin guys ng oyster sauce. Ayan, konting seasoning. At saka paminta. Ayan, haluin natin to guys. Takpan ulit natin. Ayan, baliktarin naman natin guys tong turon. Ayan, luto na guys tong gulay. Ayan. Ayan, luto na to guys tong pork. Ayan, lipat na natin guys sa lagayan. Ayan, napakaganda ng pagkaluto niya. Ayan na guys yung pork. At ilalagay ko na rin guys yung sauce. Ito na lang yung natirang sauce. Oh. Napakakonti na lang. Ayan. Sobrang lambot niya talaga. Ayan, takpan muna natin. Kailangan pag magtatakip kayo guys, ay may konting singawan para hindi siya maano. Ayan. Ito naman guys, itong turon. Hindi ko na nilagyan ng sugar. Takpan din natin to guys. Yung aking naluto, lumpia Shanghai. Ito yung pork, ito yung gulay, chicken, at saka yung turon. Ayan, ito na yung aming hapunan. Kain tayo mga katikim. Thanks for watching.